Hindi masosolusyonan ang korupsyon sa Pilipinas.
Lalo pang tumindi ang korupsyon sa bansa.
Ang korupsyon po ay hindi titigil sa ating bansa.
Sa bawat pisong ninanakaw ng tiwaling opisyal, isang pamilya o isang bata ang nawawala ng kinabukasan. Ilang taon na tayong pinapangakuan, pero nasaan ang kaunlaran ng bayan? Sa politika, marami ang nangangako, pero ilan lang ang tumutupad. Oras na para sa pamamahalang para sa bayan, hindi para sa bulsa, habang ang iba ay nangangako pa lang. Si Pastor Apollo Quiboloy, may nagawa na. Kanyang isinusulong maunlad na bayan sa pamamagitan ng zero corruption. Ang totoong pagbabago, hindi lang sinasabi, ginagawa. Kung boboto ka ngayong eleksyon, dun ka na sa may nagawa na at may resulta. Kay Pastor Apollo C. Quiboloy, ayusin natin ang Pilipinas. Huwag ang sariling bulsa. Pastor Apollo C. Quiboloy, number 53 sa balota. Zero corruption, tapat na aksyon.